Ating alamin ngayon ang tungkol sa Kabanata lima, ang pakikipagsapalaran ni Don Juan. Dako muna tayo sa mga tauhan. Una, si Don Juan. Ikalawa ay ang matandang ermitanyo. Simulan natin sa talasalitaan. Una, tulutan. Ito ay ang paghingi ng permiso o pahintulot ukol sa isang desisyong gagawin. Ikalawa, lumubha. Ibig sabihin, palala ng palala ang kondisyon ng katawan ng isang tao dahil sa sakit na nararamdaman nito. Ikatlo, iginawad. Ito ay ang pagpayag sa hinihinging pasya o pahintulot sa tao na gawin ang nais nitong aksyon o desisyon. Ikaapat, binabagtas. Pagtahak sa daan tungo sa nais na puntahang lugar. At ikalima, mutya. Ito ay maaaring iniirog, ginigiliw, hirang, sinta, o mahal. Halimbawa, nagdusang kalooban ni Don Juan nang makita niya ang mutyang ama na nahihirapan mula sa sakit na nararamdaman. Alamin naman natin ngayon ang mahalagang pangyayari sa buod. Dahil sa hindi pagbalik sa kaharian ng Berbanya ang dalawang prinsipe, lalong lumubha ang kalagayan ni Haring Fernando matapos ang tatlong taong nakalipas. Nag-atubili ang hari na utusan si Don Juan na hanapin ang dalawa at ang ibong Adarna, ngunit nag-alala siyang baka mapahamak ang bunsong anak. Humingi ng bendisyon si Don Juan upang payagan siyang makapaglakbay at hanapin na din ang lunas maging ang kanyang mga kapatid. Sa takot ng hari na baka maisipan ng bunso na magtanan, ay pinahintulutan niya ito sa kanyang nais. Samantala, sa kanyang paglalakbay, iniwan niya ang kanyang kabayo at siya'y naglakad. Naniniwala ang prinsipe na ang matapat na layunin ang magbibigay sa kanya ng biyaya. Nagbaon siya ng limang tinapay at tuwing makaisang buwan lamang siya kumakain. Hindi niya alintana ang anumang gutom, pagod at hirap na dinanas. Panay ang usal niya ng panalangin sa mahal na Birhen upang matagalan pa ang hirap na kanyang naranasan. Apat na buwan siyang naglakbay at tumigas na ang natitira niyang tinapay. Narating din ni Don Juan ang kapatagang bahagi ng bundok Tabor. Doon ay natagpuan niya ang isang leprosong matandang lalaki. Matapos marinig ang mga pangyayari sa kabanatang ito, ano nga ba ang hatid na aral nito sa mambabasa? Una, ang panalangin ay higit na nakatutulong sa isang individual sapagkat ito ay nagbibigay ng proteksyon sa sarili at upang mailayo sa anumang kapahamakan. Kagaya na lamang ng ginawa ni Don Juan, hindi naalis sa kanya ang panalangin sa bawat aksyon at desisyon.
Ikalawa, ang matapat na layunin ng isang tao ay nagdudulot ng magandang resulta.